Ayan, uh, magandang hapon ulit sa inyo mga pre. Uh, Pareng Jeck T V po ulit, nagbabalik para mag-share po tayo ngayong araw mga pre about po sa mga, mga naranasan po natin before po nung hindi pa po tayo expert po sa pagtatari mga pre. Uh, marami po tayong naranasan mga pre na medyo nakakatawa, medyo <clears throat> uh, nakakalungkot mga pre. So gusto ko po ngayong araw mga pre, mai-share po yun lahat sa inyo. Bukod doon mga pre, mag-share din po tayo ng isang kasa mga pre na kung ano po yung mga pamamaraan para po uh, makapag-asinta po tayo ng maayos mga pre. <clears throat> So mga pre, uh, siguro yung mga naranasan ko noon before po, nung active pa po tayo sa pagsasabong, uh, sa tingin ko po marami rin pong nakakaranas yun mga pre. So siguro mga pre, habang nagsasapin po tayo, uh, doon na lang po tayo magkwentuhan para mabilis po tayo mga pre. Uh, sige po mga pre, start po tayo sa pagsasapin mga pre. <clears throat> Ang isi-share ko sa inyo ngayon mga pre ay yung mga naranasan po natin before po nung uh, aktibong-aktibo pa po tayo sa pagsasabong. Ngayon medyo nag-iwas po tayo mga pre dahil uh, wala po tayong kapital pa mga pre. Pero ang totoo niyan mga pre, wala na po tayong manok mga pre. Kaya hindi na po tayo masyado active po sa ano sa pagsasabong. Wala na rin po tayong tari mga pre. Uh, hiniram ko lang po itong tari ko na ito mga pre sa kuya po natin. <clears throat> So ang gusto kong i-share sa inyo mga ngayon mga pre, uh, paano nyo po uh, malampasan yung mga <clears throat> paano nyo po malampasan yung mga ano mga pre, yung <clears throat> mga balakid po sa pagtatari mga pre. <clears throat> So tapusin ko lang po ito ang pagsasapin mga pre para mapaliwanag po natin. Sana po mang, yung mga naranasan nyo na yan mga pre, sa mga beginner po, uh, malampasan nyo po. Bigyan ko po kayo ng tips para <clears throat> uh, malampasan nyo po yan mga pre. Tapusin lang po natin yung pagsasapin. <clears throat> So yun na nga mga pre, tapos na po nating sapinan mga pre. Medyo pinos ko lang po saglit dahil medyo naubo po tayo mga pre. So mga pre, <clears throat> sa tingin ko po sa mga beginner po dyan, yung iba po hindi po naglalagay ng kondom mga pre. Yung iba po hindi po naglalagay nito. Mayroon pong isang dahilan yan mga pre bakit hindi po sila naglalagay ng kondom. Or minsan po kapag mayroon pong kondom yung tari nila, hindi na po nila <clears throat> tinatanggal kapag sumisilip po. Dahil po sa isang dahilan mga pre, ito po yun.
Na kapag binabalik na po nila yung <clears throat> kondom mga pre, medyo gumagalaw po yung kamay nila, ganun po mga pre, oh. Nanginginig po. Doon pa lang po nahihiya na po sila mga pre sa mga nanonood <clears throat> na kapag nakikita po yung kamay nila. Ito po talagang nangyayari po ito talaga sa mga beginner mga pre. Nahirap na hirap po makashoot pagdating po dito sa tari kondom mga pre. Ganun po yan mga pre, oh. Pahirapan po yan bago makashoot. <clears throat> Subok ko po ito mga pre nung baguhan pa lang po tayo mga pre. Talagang ganyan po yung nangyayari. <clears throat> So ang style ko niyon mga pre, nung nangyayari sa akin yung mga ganong mga bagay mga pre, <clears throat> nagtatalikod po ako mga pre, hindi ko po pinapakita na gumagalaw po yung kamay natin. Kunwari po, may hinahanap po tayo. Pero ang totoo po niyan mga pre, pinapasok po natin yung kondom doon sa tari. Siyempre po, uh, nag-iiwas din po tayo na madisgrasya po tayo. <clears throat> Di baling nakikita nilang gumagalaw po yung kamay nyo. <clears throat> Ang importante po, uh, ano po, mayroon pong kondom yung tari po natin mga pre.
Mataas ka na masyado, pre.
So yan. <clears throat> Yung iba naman mga pre, kapag uh, nagtatari sila mga pre, doon po sila kumakabit sa malayo. <clears throat> uh, iwas po sila sa mga nanonood mga pre dahil uh, nahihiya po sila dahil baka po sabihin ng mga veterans po ng mga mananari ay mali po yung kabit nila. Nadidistract po sila mga pre, lalo po silang kinakabahan. So ang advice ko sa inyo mga pre, uh, practice po kayo ng practice. Uh, umaga po, kung may time po kayo sa umaga, practice po kayo. Pag gabi po, practice din po kayo. Para mawala po yun yung lahat ng mga uh, ano po ninyo, yung mga struggle po sa pagtatari. <clears throat> So yung iba naman mga pre, uh, pag pinapatari po sila, pre, kabitan mo yung manok ko, medyo ayaw po nila, umiiwas po sila. Sasabihin nila na, ay si paring ano lang pakabitin mo dahil ganito ganoon, nagdadahilan po. Pero ang totoo po niyan, uh, <clears throat> hindi po sila sure sa kabit nila mga pre. Kasi po kapag mga beginner nga po, uh, pag mayroon pong tinatarian, ang iniisip po nila, baka hindi po makapatay yung kasa nila, baka mali po yung kasa nila, baka ganito ganoon po, sisihin po sila. So yun po yung mga dahilan kung bakit yung mga beginners po natin uh, ano, <clears throat> uh, nahihirapan pagdating po sa development po ng pagtatari.
Tawagan niyo na lang po si Ate Lani.
So mga pre, yun po, yun po yung na-share natin. So ngayon, dire-diretso na po tayo mga pre. Uh, ang isi-share ko naman kung paano po yung pag-asinta po, yung pagsili po ng sa paa po ng manok.
Ah, sige po, sabihan ko lang po na bukas na lang po kayo magbayad.
<clears throat> Tali ko lang po mga pre. So ako mga pre, pag nagtatari po, nakatwist po tayo sa kaliwa. <clears throat> Pakaliwa po yung twist ng ano po natin, ng garol mga pre. Siguro tapusin ko po ito yung ano, pagtatali para mabuo natin po, buong buo po yung ano natin. So ayan, ilak po muna natin mga pre, no.
Ayusin ko lang po mga pre. <clears throat> So ito mga pre, uh, ito po yung kasa natin mga pre, regular po ito. Ah, uh, ayan po. Kung sisilipin po natin mga pre, ah, uh, ayan po siya mga pre, oh. Sa tuhod po siya. Kung susundan niyo po mga pre. Ayan po. <clears throat> Kapag ibinaba naman po natin, sana po makita. Ayan po siya, oh. Ayan po siya mga pre. Ayan. <clears throat> So, ah, tapusin ko po siguro yung pagtatali mga pre para makita nyo na rin po yung pagtatali natin mga pre. Yung preset po ng tari na ito mga pre, ano po ito? Ah, alas dose po ito. Ayan po. So, lagyan po natin ng ano, ng kondom. <clears throat> So, dahil po natalian na po natin yung ilalim, yung gitna, tsaka yung ibabaw. Ito naman po yung talian natin yung kaliwang garol. Ganito lang po yan mga pre. Ah, ayusin ko po muna yung tali natin mga pre dahil medyo ano po, <clears throat> gumon po, hinila po ng tuta natin kanina mga pre. Ay, post ko lang po muna saglit mga pre. So ito na mga pre, uh, naayos ko na po. Uh, una po nating talian, ito pong kaliwang garol mga pre. Ang pinaka-importante po sa pagtatali, ito pong kaliwang garol, uh, ito pong kanang garol, tsaka ito pong lamisa. <clears throat> Kinakailangan dyan po tayo nakapokus mga pre pag nagtatali po tayo. So talian po natin yung ano, yung kaliwang garol mga pre. Ayan. Siguro mga anim lang mga pre. <clears throat> So dahil natalian na po natin yung kaliwa, isunod po natin yung kanan na garol mga pre. Kinakailangan po wala po itong mga ano po, ampaw-ampaw. Kinakailangan po ano po siya, malinis po. So yun mga pre, dahil natalian na po natin yung kanan, isunod na po natin yung lamisa mga pre. Yung tali, yung tari na ito mga pre, may stopper na po siya sa ilalim. Yan po. So hindi na po lalampas yung tali natin dyan mga pre. Ganito lang yan mga pre. Kinakailangan po dalawang ikot. Tapos pag sa ano po, ipalubo nyo lang po konti yung tali para hindi po kayo mahirapan. Lock po dito sa itaas. Ayan po, dalawang ikot po. Tapos simpleng palubo lang po. Ganito lang po mga pre. Oh. Medyo hindi na po nakita. Yan po, ganyan oh. Yan. Medyo hindi ko napansin, medyo tumaas po mga pre. O, so mga pre, ganyan lang po. Ipalubo niya lang po. Yung iba po kasi mga pre, hirap na hirap. Yan oh. Ayan po mga pre oh. Yan. So yan mga pre. <clears throat> So pagkatapos niyan mga pre, uh, ipitin po natin yung mga tinali natin mga pre. Ganito lang po yan mga pre oh. Isabit lang po natin yung tali dito sa taas. Yan, balik-balik lang po ito mga pre. Siguro mga ilang ano lang po. Ilang balik lang po.
So yun mga pre. Pagkatapos niyan mga pre, isampay po natin yung tali natin dito. <clears throat> Ang susunod naman po natin na gawin mga pre, counterclockwise po natin yung dalawang garol na ito mga pre para hindi po siya gumalaw kapag sakaling maglabanan po yung mga garol. Ayan po. Unahin po natin yung kanang garol mga pre. Ayan. So pagkatapos niyan mga pre, yung kaliwa naman po. Ayan. <clears throat> Ayan po. So yung naiiwan po natin na tali, ubusin na lang po natin ito sa <clears throat> baba mga pre. Kasi dito po nagsisimula yung puwersa ng manok kapag pumapalo po sila. Dito po natin ubusin sa baba, tapos gitna po, tapos sa ibabaw po. <clears throat> Kinakailangan mga pre, ah, yung dulo po ng tali nyo, ay ng tali nyo, kinakailangan dito po ay nagtatapos sa ibabaw. Para kung sakali man po na maduguan po yung mga yung tali po natin, hindi po tayo mahirapan maghanap po kung saan po yung dulo ng tali, tali natin. Pwede po siyang dito, pwede rin po dito. Basta dito lang po siya sa ibabaw mga pre. Ayan. O yan mga pre oh. <clears throat> So ipapakita ko po kung paano po yung tamang paglagay ng tape mga pre. Uh, kuha po tayong tape. Para may idea po yung mga beginner po natin kung paano po yung paglalagay ng tape. Hindi ko na po habaan yung tape mga pre para makita niyo po. So ito mga pre, uh, subukan po natin lagyan. Ito po, mas maganda po mga pre gamitin yung maliit lang po na tape para po may tali po talaga, may dikit po talaga ninyo. Kasi po yung electrical tape na maano, makakapal, malalapad, medyo ano po yun, yung yan po. <clears throat> Medyo makapal po yun. So yan mga pre, pinasubra ko siya ng konti para mga pre, para mapaliwanag ko po. Kung yung sa pin, eh, yung tape nyo po medyo mahaba pa po, kinakailangan po uh, kung hindi na po siya, pag inikot nyo po hindi na po abot dito, putulin nyo na po yun mga pre. Kinakailangan yung last po na dulo ng inyong uh, tape, dito lang po yan mga pre, para kung sakali nga po magkaduguan, madali lang po hanapin kung saan po yung dulo ng tape. Dito lang po yan lagi mga pre. Kung may gunting kayo mga pre, guntingin nyo po mga pre. Para ano po, <clears throat> para hindi po kayo hanap po ng hanap kung saan po yung ano. Medyo hindi ko na po nilagyan ng tape lahat para mapaliwanag ko lang po mga pre kung ano po yung ano. So ang asintan naman mga pre, ganito po yun mga pre oh. Sa, pakita ko po mga pre no. Yung mga ano po talaga, mga <clears throat> mga professional na gapper, yung talaga mga veterans na, wala na po yung mga patagilid-tagilid po ng tari, wala na po yan. Ang style po nila, pag nailapat po nila yung kalang nila, nakita po nila na magandang maganda yung kalang nila, paglapat po ng tari, dire-diretso po yan mga pre. Ganun lang po yan mga pre. Oh. Pagtanggal po ng ano ng ng kondom, ganun lang po yan mga pre. Oh.
Yan, ganun lang po, ibababa lang po yan nila. Tapos pangalawa pong ano lang, gaganyan po yan nila mga pre. Uh, titingnan po nila yung eskwala po ng tari. So wala na po yung paikot-ikot ng paa mga pre. Yun lang po sila magasinta, ganun lang po mga pre. Oh. Pero ito mga pre, ang asinta po nito, dito lang po yan banda mga pre. Oh, so yun lang mga pre, um, sana po uh, may, natut may natutunan po kayo sa na-share natin ngayon sa video po natin mga pre. Sana po subscribe nyo po yung ating munting channel, uh, Pareng Jeck T V po. Sana po suportahan nyo po mga pre, para pa po sa mga additional na mga video, sharing ng tips, tsaka mga advices na rin po mga pre. So yun lang, marami pong salamat sa panonood at magandang hapon po sa inyong lahat.